Kayo! Dali! <laughs> Hi, Cecil!
Aling
Jenny! Wow! Wow!
Kumusta ho? Eh, anong ginagawa niyo dito?
Amin ito eh!
Inay, si Cecil!
Oy! Itong anak mo, kaibigan ko!
Dalaga pa ho ako.
Ay!
Ah, inay, maganda ho si Cecil, ano?
Oo nga! Oh, sino man itong mag-asawang to? Ang cute-cute ng anak mo? Buti hindi ka nang mahal sa tatay mo!
Dalaga pa ho ako eh.
Ay!
Binata pa po ako.
Binata na rin ho ako.
Binata? Di wala pa yata ang balahibo o binti mo?
Meron na ho. In fact, labing isa't kalahati na ho.
Uy!
Noel, nasaan nga pala yung binata mo?
Inay, saan nagpunta si Chris?
Bumili ng yelo!
O, tayo na sa taas. O, tayo na, tayo na.